What's up guys? Ngayon magluto tayo ng kaldereta. So ito yung meat ko. Yan. Ano ko na yan siya, na marinate ko na. Overnight. The best ang overnight. And then meron tayong carrots at patatas. Hindi yan binalatan. Tangina mo! What's up guys? Luto tayo ngayon ng kaldereta. So ito yung meat natin. Ribs to. Sa kaldereta. Gusto ko yung may buto. Marinated na to overnight. And then, yung ating carrots at patatas. Hindi ko yung binalatan. Kasi nga, gusto ko masarap siya. Tsaka ipipried ko yan. Ito yung ating bell pepper, bawang, and sibuyas. Also have Reno, diba? Hindi pwede mawala yan. So, gawin na natin to. Kuha lang tayo ng mantika. Buhay mo muna. Okay. So, ayan. Nagamit ko ay wok. Stainless na wok. Okay. Una natin gagawin ay iprito ang ating mga vegetables. Iprito natin to ang ating vegetable. Prito natin siya. Hintayin lang natin uminit to. No? Hintayin natin uminit yan, guys. Welcome back, guys. So ngayon medyo umuusok na yung ating wok. Mainit na yan siya. So pwede na natin ilagay itong ating vegetables. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. From left. Yeah. Huwag ito alisin kasi gamitin natin ito. Kung may tissue kayo, kuha kayong tissue para madry natin mamaya yung excess oil. Ngayon, prito lang natin ito. So, balik nyo lang konti yung init kasi mababago yung temperature ng mantika nyo. Once na nilagay nyo na yung mga kailangan iprito, nagbabago talaga yung temperature ng mantika nyo. Kasi syempre, malamig or kung saan man galing yung prutas o yung mga karne piniprito nyo, meron niyang temperature outside the mantika. So pag binagay nyo yung piniprito nyo, lalamig yung somehow magda-down yung temperature ng, sorry, inyong mantika. So yan siya. Kaya natin ito maprito. Prito natin yan. Sobrang init ngayon dito sa amin.
Mapapansin nyo, naka-black pa ako. Grabe. Continue lang natin ang pagpiprito nito. Just, bigyan lang natin siya ng konting browning. Pakita ko sa inyo. Yan guys. Yan. Kailangan lang mabigyan natin siya ng konting browning. Konti lang. Yung makita nyo lang yung mga edge niya. Mga ganito. Nag-brown na. Once na mangyari na yon, pwede nyo na itong ahunin and then start nyo na yung next step. So this is kalderetang baboy. Okay? Alam ko marami magtataka bakit ngayon lang ako nagbablog. Ang Asbag TV nyo ay naging busy for this past few years. At ngayon pa lang tayo ulit babalik. I'm really sorry guys. No? Sa mga nanonood sa akin dyan, maraming salamat. Kung mapapansin nyo, medyo maganda na yung camera ko. No? Nagtrabaho tayo ng matagal-tagal. So don't worry, papasyal ko rin kayo doon sa trabaho ko. Which is, explain ko sa iba kong video kung bakit, diba? Bakit from Batangas napunta ng Davao ang Kaasbag nyo. Hintay lang natin ito ma-fried. Hintayin lang natin siya. And then, balikan ko kayo later. Kailangan kasi talaga ito mag-brown siya eh. Lumabas yung tamis ng carrots. And then magkaroon ng crisp yung ating patatas. Para yun yung maging texture natin mamaya sa kaldereta natin. Usually, yung kaldereta kasi dito sa Batangas is halo-halo na siya. Halo-halo na. So, balik tayo guys. So, ito yung aking patatas at carrots. Brown na sila. So, kukunin na natin sila. Kukunin na natin. So, ito guys, ahunin na natin siya gamit ang ating wire. Wire. Alam mo ito ang tawag dito eh. So, strainer to eh. Alam ko strainer tawag dyan. So, again guys, dahan-dahan lang, no? Kasi mantika yan. And suggest gamit talaga kayo nito. Kasi para hindi madala yung mga other mantika. Yan. Salin nyo lang sa inyong plato. Yan. Pwede naman kayong direkta plato. Wala nang problema yan. Hindi naman kayo mamamatay kahit gamitin yan. Pero kasi plastic yung aking salaan. And again, sayang ang mantika.
Pwede nyo nang i-off muna yung inyong apoy. Para naman, di ba? Kasi alam naman natin mainit na yan. Okay. Ang hirap niyang kunin. So, kunin ko sa patagilid. Bibilisan lang natin dahil tutulo ang mantika. Yan. Kita nyo? Nalaglag na. So, ito, hindi masyadong ano, hindi pa masyadong, ay, sorry. Mas naunang na-fried yung ano, mas naunang nagkaroon ng Maillard yung ating carrots. Kasi nga may asukal ang carrots. May yan, sugar content. So, lagay lang natin yan dyan. Bawasan natin yung ating oil. Huwag na lalagyanan kasi sobrang dami niyan. Wait lang, hanap lang ako ng lalagyan ng oil. Bawasan na natin yung ating mantika. Konti na lang siya. Start na natin gisa yung ating bawang sibuyas. So, una natin gisa yung ating bawang. Kasi gusto ko ng malasang bawang. Gisa lang natin yan. Kaya natin mag-brown konti bago natin dalhin yung ating onion. Kasi yung onion natin ay magpapalamig din ng mantika. So yan, mabilis lang siya. Kasi totally mabilis na talaga kasi wok itong ginagamit natin ngayon. Okay. Ayan. Kailangan ko yung maselan sa pagtap ng mga bagay na yan. Kailangan nyo konti ang apoy. Baka sumindi yan. Nakikita nyo naman ang aming bubong ay sawali. So kung ano man tawag dyan. Ayan. Sa inyo lang mag halos transparent yung ating bawang. Yung ating bawang. Ay, bawang. Sibuyas. Ayan. Pasensya nyo natin background, magulo talaga yan dito. Pero ayusin natin yan sa mga susunod na vlog natin. Samahan nyo kung ayusin yan. Balik ng konti yung ating apoy. Okay. Gusto ko rin masarap yung ating bell pepper malutong. Lagay na rin natin yan. Okay. Lagi mo dalang tubig kasi sobrang init niyan, guys. Mekos-mekos. Halu-haluin nyo lang. Mix-mix lang yan. Ingatan nyo lang yung apoy nyo na wag pumasok sa loob ng wok. Lalo na kung hindi naman yero ang inyong bubong. Dahil siguradong magiinit ang bahay nyo. Pag umapoy yan. Gusto ko talaga yung ginaganito. Kulang ko ito lahat kay Ninong Ry eh.
Miss ko kasi yung luto ng asawa kong kaldereta. So, luto ko ng kaldereta ngayon. Kaya nyo lang, konti lang. So natin malutong pa rin ang ating bell pepper dito. Malaki lang yung pagkakachop ng aking brother. Konti ang apoy. Papasok natin ang ating una muna yung karne. Okay? Hindi natin ilalagay yung sauce niya. Later na yan pag nagkakaroon na ng browning yung ating baboy. So again, ang ginamit ko dito ay ribs. Rib part. Kasi nga sabi ko sa inyo, gusto ko yung may buto-buto pagdating sa ulam. Oops. Ayan muna. Huwag muna natin ilalagay yung sauce. Mamaya na. Pag nakakuha na tayo ng browning doon sa ating karne. So talaga kasi may browning yung karne kasi masarap ito pag may nakukuha siyang Maillard. Diba? So tayo kaninong rice sa Maillard na yan. Tabi lang natin yung sauce. Okay. Yung taas natin ng konti yung temperature, balik natin sa high. Kasi basically guys, ang karne na minamarinate ay basically naluluto na yan sa marination niya. O nagkakaroon na ng paglambot doon sa proseso na yan. Kung gusto natin gawin dito, makakuha lang ng pusta. Pusta lang. Yan lang. Ito na yung niluluto natin. Nakikita nyo, oh, di ba? Yan lang ang hinahanap natin. Konting browning lang. Alalayan nyo yung apoy guys kasi yung fumes na nilalabas ng usok na yan, pag kumuha yan, pag nakakuha siya ng apoy, aapoy po itong buong kawali ninyo. Kaya lagi kayo mag-ingat sa pagluluto. Oh, yung iba dyan ay magsasabi ng parang adobo lang yan guys. Yan, kita niyo yung fumes na yan. Pag nakakuha ng ano yan, pag nakakat siya ng apoy, aapoy po ang buong kawali nyo. So, ayan siya. Ganyan po. O, kita nyo naman guys. Sarap, diba? Lagyan natin siya ng konting. So, wala tayong lalagay dito kasi masarap yung sauce nito eh. So, ito yung marinate natin. Lagay na natin. Ayan. Konti lang. Kasi maglalagay tayo ng sabaw dyan mamaya. Konti. Lalagay tayo ng sabaw dyan.
Lagyan na natin siya ng, so, yun nga, merge na yung ating sauce. Sobrang lasa nito guys, no? Ito lang masabi ko. So, lagyan natin siya ng dalawang kutsarang reno. Dalawang kutsarang reno, yung kutsara. <laughs> Parang maubos agad yung reno pag nilagay ko lahat eh. Pero gusto ko kasi itong palaman. So, hindi natin ubusin yan. Kung tatanda, ayaw nang tinutuktok yung ating kawali, no? Kasi masama daw yun. Eh, hindi ko alam paano yung masama yun. Kasi may matitira sa iyong kutsara. Ayan, yan siya guys. Ito siya. Balik natin yung apoy. So, ang next natin gagawin ay ihalo ang ating gulay. Para kumapit din yung gulay, ang sauce sa gulay. Haluin lang natin ng konti. Gusto ko talaga itong medyo naiiga na. Para talagang kumapit yung lasa. Siyempre, mabigyan pa ng konting pusta yung ating ating luto. So, lalagyan na natin ng tubig ang ating ulam. No? Lalagyan natin ng tubig. Buhay pa ba ang mic? Buhay pa. May pa-mic na ngayon ang Tito Asbag niyo. No? So, lulubog lang natin silang lahat. Bigyan ko lang ito ng konting tomato sauce para masarap. So, yan na siya. Pakukuluin lang natin. And then, mamaya ay titikman na natin yan kung ano magiging resulta ng ating niluto. Natin kumulo to guys. And then, titikman natin siya. So, goods na. Kain tayo. Ah, puta ka na. Net! Ah! Palalaputin ko to kasi gusto ko yung medyo malapot. Yung saucy na kaldereta. Hindi yung masabaw na kaldereta. Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan sa Mindanao. So, balik ako dyan guys. Lakas lang kayo. Sa mga tropa ko naman sa Santo Cristo, San Jose, Batangas. What's up guys? Ang mga pinsan ko dito sa San Nicolas. Ang mga pinsan ko sa Bulacan, sa Manila. Ay guys. Uy! Okay, gulat ako dun sa pusa. Ito siyang kumulo guys. Tingnan nyo. So, nag-start na siyang kumulo. Oh. So, maya-maya lang, okay na yan siya. Kasi yung, tingin ko yung pork goods na yan. Hindi na yan kailangan patigasin pa. Ay, palambutin. Kung gusto mong patigasin ng pork, sa ref mo ilagay.
Ayan. Haluin nyo lang kasi ang wok ay mainit ang gitna niyan. Possible na may masunog dyan kahit may sauce itong niluluto natin. Pero since gusto nga natin ng Maillard, let's go. Mamaya patitikim natin sa kanila. Malapit na siyang maiga. Kunti na lang. Kuhanin ko lang yung ilaw dito. Kasi hindi nyo makikita. Yan to. Yan. Para lang kukunin dito kasi dito galing yung ilaw. Luto ka lang dito sa San Nicolas pero para ka nang nasa impyerno guys. Mukhang sa langit ako pupunta dito. Ano siya? Bigat na yung ating ano. Maillard. Natin na konti. Ayan. Konti lang. Para dahan-dahan siyang guys. Yung niluluto natin guys. Malapot na siya mga kaibigan. Konti na lang. So ngayon, titikman na natin siya. Kasi hindi natin malaman kung ano talaga yung lasa nito. Panalo guys. Sobrang panalo.